Hello. Dumalaw ko sa aking anak. Namimiss ko siya. Yan, guys. Yan o, ang aking anak. Buti na lang wala na siya nararamdaman, nakapagpahinga na siya. Hindi na siya magugutom, hindi na siya mabubusog. Diyan na siya, hindi na siya maninigarilyo o mag-iinom ng alak. Kain ng mga masasarap na pagkain. Nasa langit na siya. Sana nga, Lord, nasa langit na siya. Gabayan mo kami sa anumang oras, sa lahat ng araw. Po siya ang aking anak. Tahimik na. Pero namimiss namin siya. Namimiss namin siya. Yan, guys. Yan lang po. Bye-bye.